Makmak, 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 -mak, I'm sorry. Ang bagong mabuutan ni kaganak. Buutan ka ditong sira? Buutan? Oo, buutan sira. <laughs> Ginaaruan ak ni Ratuna ang karabaw. Warak si Tun. Kaya para manliwat ito sa ato na duha. Sa ato for what? Kaya di ba mag-aasawa na kitna na ka para makikila ka na sa akparens? Tawara ba agad akplano mag Nagpaka-dilak para makikaon kay patron sa iyo. Nga nanim kahuna ruyag ak sa im? Diri. So stop acting na may relasyon kit na duha. magka la kit permi pero wara kit. Naboboring lak talaga mauging re-replyan ko yung re kuye, mga chat sa ak pero dire ko ikaw type. Diri ko ikaw type. Pero nano kaging pang istorya mo na mag-aasawa na kitna duha? Si imate ak karuyag diri pero, ikaw. Pero mas mahusay man na kay ate. Nan mas malisto ak sa kanya mag tiktok. Tama. Pero dire ko itong kailangan. Si imate ak karuyag kay maduruto. Diri kaniya type. Ako ang naruruyag sa im ay napaniwala mo ak sa imo mga chat na naruruyag ka sa ak kay makulit ka pero au istorbo ka istorbo ak sa im pero pag nag ka good morning kinaon ka na kun ka man lang ay sak naruruyag kunta din suket mo da yun sanglit dire mo of masisisi na nag-assume up na mayaong kit